Cross dito and si Jesus Christ ay naandyan. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa bundok ng Igmitao or Mount Igmitao sa may Sibalom, Antique. And ang bundok na ito ay minamanage ng religious group na IFI or Iglesia Filipina Independiente or also known as Aglipay. Ganito yung view rito and makikita natin, ayan yung bayan ng Sibalom. Of course, ayan yung dagat sa may Antique. And then dito banda yung San Jose, Antique. By the way guys, sa tuwing Holy Week, maraming taong pumupunta rito because ito nga ay isang religious site and ayan, makikita natin mayroong malaking cross dito and si Jesus Christ ay naandyan. Sa likod niyan, makikita natin yung tatlong cross. Boundaries ito ng apat na barangay. So Barangay Pasong nandyan, Barangay Nazareth and Tigbalua nandito. And then yung Barangay Mabini nandun naman sa kabilang side. Itong Mount Igmitao, may equivalent din ito sa may Catholic and tinatawag naman na Mount Togawe. Doon naman yung sa kabila and pupuntahan din natin yon someday. Ang bundok na ito ay roughly 300 meters above sea level. And pag umakyat ka dito, mapapasok naman ng sasakyan hanggang doon sa baba. Konti na lang yung aakyatin mo papunta rito, lakad. A combination of, depende sa'yo kung dadaan ka sa lupa or dadaan ka sa steps na ginawang hagdanan. During Holy Week, maraming activities dito or religious activities na ginagawa. So sa mga IFI dyan na followers natin, sa mga IFI na nanonood, pwede nyo i-consider na pumunta rito. And even non-IFI, I think this place is for everyone naman. Basta yung lugar ay nirerespeto lang at tahimik lang pag pumunta rito. So kayo din, punta rin kayo dito. Share ko lang, bye-bye, salamat.